May kubo na si Papa. Hindi na ito kubo, balay na gid. Pag natapos namin, ah, kulang ng kahoy. Apat nga haligi. Anom, pang kusina, pingganan, abuhan. Hmm, di ba? Gamit ni Papa.
Barangay F M ninety-three point five.
Pasok nga pa dyan, pa sa loob pa. Pasok ka nga dyan. Oh, diba? Gaano kalaki yan. <laughs> Hindi na yan kubo. <laughs> Balay-balay na. Hindi na yan kubo. Hmm, pampamilya na. Tapos dito yung pintuan, may bintana dito, kwarto ni Papa, nandoon yung abuhan, kusina.
Dito siguro kasi yung pintuan na yun.
Oh.
Hmm.
Tapos paglabas ng pintuan, pagbungad, charant. Diba? Fronti na fronti. Ilagay yung duyan dito, oh. Dito, tapos dyan. Pwede din doon, papunta doon. Diba? Tapos ito, pwedeng gawa ng papag na kawayan, may upuan. Diba? Naubos yung bulaklak nito pa, no? Daming bulaklak nito eh, oh. Ubos lahat. Hmm. Doon sana kami maglalagay. Ang tago eh. Dito mas maganda. Pantay na yung lupa. Sa dating kubo ni Papa. Hmm. Limang kahoy na lang dyan. Pag ganyan. Limang kahoy tapos bubong na.
Eh, kukunin natin ito doon. No?
Bubong na lang kulang. Oh.
Kasi mo yung ano pa, yung dito, mga kahoy niya dito.
Hmm, Papa. Oh. Pwede na umakyat si Mama dito pa. Bibi, si Angel.